Yung uh, kung saan nagtatrabaho yung kapatid ko, si Charmaine. Opo, sa Futura Skolan na rin siya nag-work.
Parang anytime may lalabas <laughs> dyan. Oh my God, ayoko pumunta dyan. <laughs> Nandito na ako. Hi! Hi, ate! Hi! Kararating lang ng food?
Na? Ang galing ng pabango ate.
Yeah, nagle-lunch kami. Lunch time.
Akala ko picture.
Anong pagkain? Wala na.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my
Good morning, guys! How are you? How are you? Today, pupunta ako sa... Bibisitahin ko yung ibang mga kitchen sa Futura Skolan. Uh, yung mga Pilipina ko na kitchen staff. And samahan niyo ako. Wala lang, naisip kong isama kayo. Although naisama ko na kayo sa ibang kitchen namin. Pero this time, I think hindi ko pa nabablog, nabavlog yung uh, kung saan nagtatrabaho yung kapatid ko, si Charmaine. Opo, sa Futura Skolan na rin siya nag-work. And uh, gusto ko siyang bisitahin today. And after dun sa school niya, pupunta naman tayo dun sa isa ko pang kitchen staff, which is also Filipina. Uh, magtiti lang ako and then mag-ayos ng konti and then I will go. Yes, halika.
Okay, guys.
Nalakad na ako papunta dun sa school. And look at the weather. Gusto ko ipakita lang sa inyo. It is so foggy and creepy. <laughs> It's nice though kasi hindi na siya masyadong malamig. Minus one lang. Unlike nung mga nakaraang araw, it's minus fifteen, minus ten. So yeah, let's do this ten minutes walk, guys. Guys, gusto ko ipakita lang to, oh. Parang anytime may lalabas <laughs> dyan. Oh my God, ayoko pumunta dyan. <laughs> Nandun yung school. Nandun. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Super foggy. Look at that. Nandito na ako. Kasi gusto ko tayo ipakita. Nandito na ako. Hi. Hi, ate. Hi.
Ah, salamin mo lang.
Kararating lang ng food?
Hindi, kasi inuna namin yung ano, siguro mga dumating siya mga fifteen minutes ago na.
Ah, okay. Ah, okay. Naku, uunahin niyo ang food ha. Bago mag-ano. Kasi nga, hindi siya nakasaksak. Kailangan direkta siya sa ano.
Yani, sinaksak ni Kuya.
Saan? Sa baba?
Oo. Nung, hindi.
Pero dito hindi. Mhm, okay. Uy, anong food nga? Wait lang. Uy, mukhang masarap yung potato niyo, Day.
Oo.
Ang lalaki. Roasted, tapos... Ah, Cajun chicken ito, no? Naaamoy ko ang paprika. Cajun chickling. Wala pang salad. Magpalit lang akong damit. So, nag-print ako, guys, ng something para sa pag-meetingan namin today. Yung kitchen stuff. And we also need this. Ilalaminate ko siya, guys. It's ready. Good morning! Tapos na. Let's go.
Wow, sarap ng vegetarian. Hindi ate, pwede natin siyang i-serve mamaya doon sa mga nila. Kung gusto nila para maubos. Kumbaga extra nila. Pero yun pwede nyo na siya dahil banana tsaka ano tayo. Ah, cucumber. Na.
Ay, ito pala na yun. Gago to si Oscar. Whenever you're ready, ate.
Yeah, at saka
Meeting lang kami.
ng uh,
Bawal kayong kasama. Yan, nagla-lunch kami.
ay, akala ko picture.
Lunch time. Anong pagkain? Wala, naubos ang pagkain.
Nag-live.
Wala, nga nga kami.
Parang mga first time nilang makakain.
Pero masarap naman ba?
Grabe sila, te. Yung pagkaka, alam mo, kalahati ng pinggan, potato, kalahati, parang bundok.
Ganun nga sila ate, kaya lagi kang hindi.
Sumigaw talaga ako kanina, hindi niyo narinig. Sabi ko, excuse me.
Ah, hindi nasa la nasa
Ah,
Hindi ko narinig.
nakakabwisit, day. Katulad niyan, gusto bang kumain ng grade six?
Gano'n sila.
Wala silang maano.
So, yun nga, ayan ang tinatakot namin, te. Kaya,
Hindi, eh, hindi. Ang importante naman is nakuha sila lahat.
oo, um,
Oo.
Kasi ang second, parang plus na lang yun sa kanila eh. Yung first nakuha nila, yun yung importanteng amount
Oo.
mm, mm, mm,
ng food na iti-take nila.
Kumbaga sigurado na nakakain sila.
Yes. Kaya ang ginagawa ko, kanina nag, nagpipigil ako ng mga bata.
mm.
Ah, uh, konti lang kunin nyo. You, you're welcome, you're
Thank you so much.
Welcome.
welcome.
This is a no phone school.
Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs>
<laughs> You gonna,
I'm kidding.
I'm talking to them.
you gonna be part of her vlog.
<laughs> So, uh, ang ginawa ko kanina is sabi ko sa kanila is, uh, you can always come back. You can take seconds later. Just, uh, we just have to make sure na kukuha lahat ng bata yung portion na
Mm. Oh.
Mm.
kailangan nila.
Mm.
Kasi pwede talaga silang bumalik. Ay, grabe yung kuha.
Mm.
Galit ko talaga, day. Galit na galit ako kanina. Pauwi na ako, guys. Ano yung siguro ninyo? Oh. Kita niyo ba? Yung sasakyan niya. Si Kuya Ronnie yan. Actually, nasa bahay na siya. Pintahan niya ako dito para sunduin. Ang bait. <laughs> Kain ako nito. Hey.
Hey,
I have a present for you.
where is it?
<laughs> Hey.
Oh, good?
Hello! Nandito na ako sa bahay. <laughs> Tsura ko. Nagnap ako dahil pagdating uh, ko, pag-uwi namin ni Ronnie. Nagnap kami pareho. So, pagigising-gising ko lang and it's soon five or it's five na yata. Kaya ganyan po ang itsura ko. Sorry naman. Uh, anyway, nag-make na kami ni Ronnie ng dinner. May leftover kami kahapon. Eto, nung leftover pa to ni Ronnie nung isang araw. Eh, finaried niya yung meat and with french fries ata yung kinain. And ngayon, naggawa ako ng uh, food yesterday. Eh, dadalawa lang kami ni Ronnie na nag-dinner kasi si Kyle late nang umuwi. And then si Alex doon natulog sa lola niya. So, ito yung leftover. Naggawa ako ng uh, grilled, oven grilled na chicken. Para siyang mang inasal. Pero, hindi ko siya binabad ng overnight kasi uh, ginawa ko na rin siya kahapon. Oo. Pero mas masarap siguro yan kung uh, overnight na binabad. Pero gusto ni Ronnie. Uh, ako at saka si Kyle, ang pagkain namin is ito. Actually, nilabas ko na siya. Ito. Yes! Shrimp siya. Shrimp. Uh, binili namin yan sa, ano, binili namin siya sa Costco. And pinapili ko si Kyle kung gusto niya ng chicken or itong shrimp. Pinili niya yung shrimp. So, actually, nagpapainit na ako ito, guys. Yan. Gusto niya daw ng shrimp. So, kaming dalawa, yun yung ulam namin. And si Alex at saka si Kai, ay si Alex at si Ronnie is yung chicken. And ito, nagawa, kapartner ng chicken kahapon, itong ginawa ko yung vegetable steaks. Ano siya? Potato, carrots, tapos beans, onions. In-steak ko lang siya kahapon sa margarine. Margarine ba yan? Oo. In-steak ko lang siya kahapon. Ngayon, uh, ito yung kakainin ko. At saka I think ni Ronnie. I don't know. With the shrimp. And then, naggawa si Ronnie ng rice para sa mga bata kasi li- rice is life sa kanila. Opo. Uh, guys, may papakita ko sa inyo. Uh, bumili ako nung isang araw na <laughs> mm, pabango. Opo. <laughs> Bumili po ako ng pabango na naman nung isang araw. And inisip ko kanina, i-unbox ko siya, i-upload ko siya sa TikTok. Pero tinamad na po ako kasi excited ako. Dumating siya kanina and si Alex yung nagkuha dun sa ano. And ito siya.
Actually, <sighs> ang bango. Actually, padalawang bili ko na to. Bumili ako last week ng uh, yung, ito yung ano, yung Eau de Toilette nila. Meron kasi silang tatlong klase, yung Y S L, Eau de Toilette, at saka yung Eau de Parfum, Parfum. At saka yung, ano pa yung isa? At saka yung Intense. So, ang una kong binili, actually, nandito pa siya, guys. Nandito pa siya. Hindi ko siya binuksan. Inamoy ko lang siya. Tapos, nung inamoy ko, I accidentally spilled something kasi dalawang bottle siya. Isang fifty milliliters at saka may maliit, may anak siya. Ngayon, uh, binuksan ko, nag-spill ng konti yung pabango. Naamoy ko siya. So, nilagay ko siya sa katawan ko. Dumating siya nung weekend. Before mag-weekend, Friday. So, uh, nilagay ko siya sa katawan ko nung maghapon ng Saturday. Naamoy ko siya parang ano, masculine yung ano niya, yung amoy niya. So, parang ayoko. So, sabi ko, isasoli ko na lang siya. Ang iniisip kong kunin is yung Intense kasi mabango din siya. Pero, parang yung notes niya, naamoy ko pa rin yung masculine. So, sabi ko, ibalik. Tapos, nag-gym ako nung Saturday. Inamoy ko to dun sa store. And, oh my God. Ito yung nagwagi. Kaya Eau de Toilette yung binili, kinuha ko. So, ang bango niya. Long-lasting din siya para sa Eau de Toilette, in fairness. Ay, ito pa pala. Umorder din pala ako ng, ano, since wala na akong face uh, mist. Bumili ako ng Urban Decay. Medyo, ano to, medyo mahal. Pero, super, ano, recommended yan online. Anyway, pinapainit na ni Ronnie. Hintayin ko muna yung food namin. And, ayun si Ronnie. Ewan ko kung kita niyo. Ayun pa niya. I'm hungry, Papa. Are you? Are you hungry? What are you gonna eat? Are you gonna eat both of them? You eat all of it. Why? It's gonna be a lot. Okay. Can I watch? No time, balita. Balita, balita. That looks good, Papa.
From the Kyle.
Kain na, guys.
Kyle!
So no one wants to eat my vegetables, huh? Hmm. Hmm.
I was gonna eat the shell.
Huh?
I was gonna eat the shell.
But sure, it's...
No, I meant Which shell? It's just the shell. It's the school. Nothing on it. Ah, you mean the... This one?
No, that one. Uh, whatever.
Thorough, Papa?
Yeah.
For the rest of my day. Good job.
Coco.
Tak, Papa. Shower.
Okay.
Ay, kami nagsha-shower after mag-dinner. So, shower-shower muna kami. Dito na rin ako mag-goodbye.
Twenty twenty-three sa awards night ng Philippine Sports Writers
Eh, and, namamatay na po yung halaman ko.
Hinirang na Athlete of the Year si
<laughs> I think it... Why did you turn it off? I was gonna sit five minutes! So, nakokontrol kasi niya yung light at saka yung T V dito sa baba. Uupo pa ako ng mga five minutes. Pinatay ang ilaw at T V. Nanonood ako ng balita. T V Patrol. It's still off!
Turn it on then.
Okay, we'll shower then. I was gonna sit five minutes, Papa.
Then do it. I can't turn it off. You got the remote.
But you turn it off.
Yeah, I can't turn it on from here.
Ay, po kami. You're so mean. I'm watching. Tapusin ko muna yung aking T V Patrol, guys. And magsha-shower na kami. Hindi na rin ako mag-goodbye! Thank you for watching. Uh, sana nag-enjoy kayo sa pagsama sa sa work ko today. Kung ano man yung ginawa ko maghapon. Wala man akong ginawa masyado. <laughs> Nag-meeting lang ako ng bonggang-bongga dun sa principal at saka dun sa maintenance, dun sa school ng kapatid ko. But anyway, thank you for watching, guys. And I'll see you guys next time. Bye!
I don't know. Uh, yesterday I didn't go with iron on.
Guys, may nagsushoot. Oh. Baka commercial nila ng, ano, ng sats ng gym namin. Nandito na kami! Hi! Vlog, say hi! Picture na natin. <laughs> Wait, wait! Puno na yung <laughs> Say hi!